Kining kandila kay sumpay sa imong kinabuhi. Dawata kining buwak sa kalipayan kay kalipay sa imong kinabuhi, kalipay sa imong mga pamilya.
Mao ba?
Oo.
Ila, salamat.
Mao dai.
Ina tay, salamat.
Salamat, salamat.
Salamat karadaw. Imong kaayo mo ini.
Haligaw tay.
Dito dire, kaya pa yung mga buwak dire.
Eh,
Di pa yung mga buwak nimo, malipay pang tinaon.
Happy birthday to you. Napa dito tay?
Ano mo? Ano mo sa
Ano dire?
Ano mo?
Ali na mo tay, suyod, suyod na ka mo te.
May kuha na pa rin eh. Inom.
Ingkot tay.
Mao na ko.
Dawata tay. Salamat tay, tay, salamat tay.
Happy birthday, tay.
Tay, salamat.
Happy birthday, tay. Happy birthday.
Ina tay, salamat. Salamat. Gasa. Mag-init sa ako. Kapira na ni tatay. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday
to you.
Ingat, thank you, thank you, sabtay.
Salamat, salamat.
<laughs>